Hello, hello mga friendship ko dyan! For today's video, gusto ko pong i-share sa inyo ang iba't ibang ugali ng mga Pilipino na nakasalamuha ko abroad. So, pag-usapan natin, hindi lang mga positibo, pati din negatibo. Dito muna tayo sa negatibo. Unang-una doon, um, yung mga intrigera or inggitera, ganun, ay naku po, magchismis ang lola nyo. <laughs> Hindi naman, share ko lang naman yung experience ko nung nasa Germany pa ako. So, hindi po basta-basta makapasok sa military base kung hindi ka I D card holder o hindi ka asawa ng mga military. Inong panahon na yun, hindi ko pa po na-meet si Dave. So, ngayon, eh, nag-apply ako. Ang opening nila ay crew lang po sa Burger King. Kaya, nag- sa service crew po ng Burger King ang unang work ko doon. At saka four hours a day lang naman, tsaka three times a week lang ang work ko doon. Kaya kumakuha pa ako ng ibang mga sideline. So nakapasok naman ako sa commissary as the stocker. So yung ginagawa ng stocker, eh yun, nag-fill up ng shelves. Hanggang sa yung mga um, sales rep doon, nakita nila yung performance ko na maganda naman, binibigyan nila ako ng binibigyan ng mga work. So, hanggang sa naging merchandiser ako. So, habang naging, naging stocker ako, merchandiser din ako at the same time. Hanggang sa dumami yung mga account na hawak ko. And then, other than that, nagde-demo din ako. Basta kung ano lang yung ibibigay na sila sa, nila sa akin. At alam ko naman kaya ko, ginagawa ko talaga. Kasi gusto kong sim-, uh, kumita, syempre, ano, tsaka noon wala pa akong anak. Kaya marami akong time. Kasi yung trabaho ko sa Burger King, four hours a day lang, tapos three times a week lang. So yung mga days doon na wala akong work sa Burger King, talagang doon ako sa commissary, bubongga-bongga talaga ang work ko doon. Hanggang sa... So dito na pumapasok yung mga Pinoy na inggitera at entrigera. Sabi nila, swapang daw ako, nasa akin lahat ng trabaho. Na nasisisanti daw sila dahil sa akin. O ako na ngayon yung dahilan sa pagkatanggal nila sa work nila. Bakit ba ako? E ano bang ginawa ko sa kanila? O ano? Eh paano ba naman hindi tinatapos yung mga ginagawa kasi Pupunta sa may party o may, may kung ano-ano mga excuses. Eh ako wala akong binibigyan ng mga excuses. Kung binibigyan ako ng trabaho, talagang ginagawa ko at hindi ako naglalakwatsa. Kaya go, go, go lang talaga. So ito na nga, may isang babae, babae na lang sabihin natin, nag-ask siya sa akin kung pwede ba daw nabigyan ko siya ng work. Sabi ko, sure, why not? Sabi ko sa kanya, kiniklear ko talaga ha, kasi ang sabi nila, swapang daw ako kasi nasa akin lahat ng trabaho. Hindi po, hindi na lang nila nakaya. Kaya, so sa akin pinagawa. O diba? So anyway, itong nagtanong sa akin, sinabi ko talaga sa kanya na ayaw ko ang company nito, so ibibigay ko sa'yo. So ngayon, ang gusto ko ang gawin mo, alagaan mo lang, stepping stone mo lang ito kasi ang company na to hindi magandang magbayad. Pero sa dahil na gusto mo makapasok, eto na yung opening ngayon, kunin mo na. Ayusin mo lang yung trabaho mo nang i-keep ka nila. O di kaya, pag may mga ibang company pa dyan na nakikita yung performance mo, ide i-recommend ka doon at makakakuha ka pa ng panibagong magandang account na magaling magbayad, magaling magsweldo, kako. So ayusin mo talaga, alagaan mo. Eh, hindi siya nagtagal. Bakit? Kasi ang dami niyang excuses, hindi ako makatrabaho ngayon kasi masama ang pakiramdam ko. Pero nalaman ko, nakikiparty siya kaya hindi nakapasok. Kaya ayun, ang nangyari, eh, sisante na naman siya. So ngayon ako na naman, alam niyo ba talaga naman, talaga, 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 nagagalit ako sa kanya. Kasi ang sabi niya sa mga Pilipino doon, sinulot ko daw yung trabaho niya kaya siya natanggal. Talaga naman. At ang chismis na yan ay dumating pa talaga sa akin na tinawag, nasabi niya sinulot ko daw siya. Naku talaga, hinanap ko siya. At naku, sorry Lord, pasensya na. Matanda siya, matanda pa siya kesa sa akin. Pero napa, ano po yun, hindi naman napagalitan. Parang pinangaralan ko lang siya. Sabi ko, kung gusto mong ma-keep yung trabaho mo, ayusin mo. Eh, hindi yung mag-a-absent ka, tapos sabihin mo may sakit ka. Eh, yun pala, nakikipag-disco ka lang, nakikilakwatsa ka lang, nakikiparty ka lang. O anong nangyari sa'yo ngayon? Eh, di sisante ka na, tapos sabihin mo, sinulot ko yung work mo. Sinabi ko na sa'yo, una't una pa lang na ayoko ang account na yan kasi hindi sila magaling magbayad. Sabi ko sa'yo, kunin mo lang kasi yun ang opening ngayon. Use it as a stepping stone. Pero anong ginawa mo? Naku, talaga nakakairita, di ba? Ano naman tayo sa mayabang? Naku po. Eh, habang ako'y nagtatrabaho sa store, store yun eh, di merong mga customers, di ba? Madami din namang mga Pilipino doon, mga asawa ng mga sundalo. Hindi ko alam kung Navy, Army, Marine, whatever. Basta, pag ako'y nag I-stock sa store, eh nakasimpleng damit lang, t-shirt, at saka pants or minsan sweatpants. Basta simpleng-simple lang. Naku, madudumihan din naman ako eh, di ba? So ngayon, pag may mga Pilipino dumadaan doon, ang mayang naman eh, hi! Naku, kalmo. Kakilala na eh, kasi naman para sa akin, mga Pilipino tayo, diba? Di natutuwa din naman ako. Uh, kahit nasa ibang bansa, may madaming Pilipino, o diba? So excited ako na tuwing naman nakikita ko iba't ibang mga Pilipino doon. Ay, naku po, ako po ay nag-hi ka agad. Ano ba naman? Hindi ako pinapansin. <laughs> Sorry naman sa'yo, Mayang. <laughs> Hindi ako pinapansin. Tapos maya-maya, eh, naririnig ko na lang, nagtatagalog naman. Ano ba? <laughs> Yabang-yabang naman ang mga to. Ba't naman hindi namamansin? Tapos pagkausapin mo ng Tagalog, Bisaya, eh wala talaga, walang sagot. Eh naman, yung English naman, eh napakatigas. <laughs> Ba naman, kayo naman eh, magsalita naman kahit konti. <laughs> Wala lang, nabanggit ko lang. <laughs> Tapos yung iba naman, ang gagara ng mga sasakyan. Naku, pag nakaayos, naku, branded lahat. Tapos ngayon, mangungutang sa akin. Eh, anong papautang ko? May mga pinapadalhan din naman ako sa Pilipinas. Tapos magagalit sa akin, ang ako daw ay hindi nagpapautang, eh, ang dami kong trabaho. Tapos sabi ko, ba't kayo mangungutang sa akin? Tingnan nyo nga itong itsura ko at saka itsura nyo. Tingnan nyo nga yung sasakyan ko at sasakyan nyo. Tapos sabi nila, sige na, pautangin mo ako pambayad ng sasakyan. <laughs> Ganun naman pala. Inutang pala yung sasakyan. Eh, wala namang problema sa inutang. Para sa mga sasakyan at mga branded na mga gamit na yan, basta siguraduhin yung may pambayad kayo. Ano ba yan? Tapos sa akin mangungutang, magagalit pag hindi napautang. Kasi daw, marami akong trabaho, ibig sabihin marami akong pera. Kaya nga ako nagtatrabaho kasi para magkapera, para ipapadala sa Pilipinas. Ano ba? Ang gulo, ano? <laughs> Alam niyo, nung nasa uh, Germany ako, trabaho lang ng trabaho ng trabaho at makapag-ipon, makapag-ipon-ipon lang talaga ganun ang ginagawa ko. Hindi nga na ako naglalakwatsa mga, mga char-char dyan. Pero alam niyo, sa kabila ng lahat, meron pa rin namang mga uh, Pilipino doon na mabuti ang kalooban. Ganun ba yun? <laughs> Yeah, kasi before ako nakapasok sa military base, local ako. Local, ibig sabihin, um, hindi ako doon sa military base, kundi nas under ako ng German government. Yung ganun ba? Ewan ko kung tama ba yung pag-explain ko, but anyway, ganun na ngayon. <laughs> <laughs> Way klaro mayang, uy. <laughs> Yung unang, bago akong dating sa Germany galing Pinas, kung sino man yung mga Pilipino na nakakakilala doon sa tita ko, nagpupunta sila sa tita ko, iniimbita nila kami, ganyan, tapos binibigyan ako ng mga damit, ganun, talagang wini-welcome ka nila. Either mga Germans yung asawa nila or nandoon sila for work, basta yung mga, mga Pilipina na medyo matagal-tagal na sa Germany, ano, ganun, napakadami nila ibibigay sa akin ng mga damit. Ang ginagawa ko naman, yung mga hindi ko makasya, pinapadala ko sa Pilipinas. Tapos pag weekends, ganun, may mga party-party sila, iniimbita kami, ako ng tita ko, ganyan. Tapos may mga, doon ko nakikita yung mga take-home, take-home. Naku po. Pagkatapos ng kainan, padadalhan ka pa ng take-home. Ako'y nahihiya. Sabi ng tita ko, kunin mo na kasi talagang ganyan dito. Kasi kung hindi nila yan pamimigay, wala na ibang kakain yan. So kaya, every time na makikiparty kami may take-home, doon ko talaga na experience first time yung mga take-home, take-home na yan. Ng mga Sharon-Sharon na yan, ng mga balutin mo. <laughs> So, ang sa akin lang po dito, tayo mga Pinoy, dapat tayo ay magmahalan, char. Magtutulungan, char. O, diba? Tapos, iangat natin kapwa natin Pilipino. Hindi yung nakikita mo yung ibang umaangat na, hihilahin mo pababa. Huwag ganun. Diba? Sama-sama tungo sa pag-unlad ng ating buhay, kinabukasan, whatever. <laughs> Diba? Happy-happy lang. <laughs> Huwag tayong magyabangan. Naku po. <laughs> Tayo-tayo po ay magmahalan. Sandali, tama na nga muna ang daldala na to. Darating na yung asawa ko, wala pa akong niluto. <laughs> Hindi na nga ako pinapagtrabaho para maalagaan siya. Tapos ngayon, magugutom pa sa kaka-video-video ko na to. <laughs> Ay, naku po. Bukas ulit tayo magmaritesan ha. O kung may mga tanong kayo dyan, comment down below lang. O, ano, papano? Hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na. Tapos ano pa ba yun? Like, comment, hmm, and share. Oh, di ba? Thank you for watching. Ciao, Bella! <laughs>